Magandang araw sa inyong lahat. Gusto kong ibahagi sa inyo ang isang napaka-espesyal na karanasan sa aking buhay. Noong araw na iyon, hindi ko inakala na magiging ganoon kabigat ang pagsubok. Para akong nasa bingit ng kamatayan. Ramdam ko ang takot, ang pangamba, at ang kawalan ng pag-asa. Ngunit sa gitna ng kadiliman, may liwanag na dumating. Ang Panginoon, sa kanyang walang hanggang pagmamahal, ay hindi ako pinabayaan. Binigyan niya ako ng pangalawang pagkakataon. Doon ko napagtanto kung gaano kahalaga ang bawat hininga, bawat sandali ng ating buhay. Ngayon, mas pinahahalagahan ko ang bawat araw. Mas lumalim ang aking pananampalataya. At gusto kong ibahagi sa inyo ang mensaheng ito ng pag-asa at pasasalamat. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kung naantig kayo sa aking kwento, paki-click ang subscribe button at i-share ang video na ito. Magkita-kita tayo sa susunod.